Hi guys, maayong adlaw. Harvest day ngayon ng tito ko kaya binigyan nila kami ng ganito karami. Kahit napakalakas ng hangin at ulan, nagtiyaga pa rin silang ihatid dito sa amin para daw fresh pa pagdating nila. Gabi na sila nakarating dito sa amin kasi tanghali daw sila natapos nag-harvest. Lahat ng mga yan ay puro bigay lang. Kung bilhin mo yan sa palengke ay napakamahal ng bawat kilo nila. Kinabukasan, maaga nagising si Papa kasi lulutuin daw niya ang mga mais. Hindi na kasi pwede isama sa dinengdeng or utan Bisaya kasi matigas na. Ayan, tinadtad niya ng bahagya para daw madali lang lumambot. At sa kabilang kaldero naman ay tukway ng gabi, pang-ulam namin. Ganito daw ginagawa nila noong nasa probinsya pa sila. Tadtarin nila para hindi daw matagalan sa pagluluto. Isang kaldero ang kanyang lulutuin na mais para daw magkasya namin lahat at may sobra pa. Si Mama naman ang magluto ng ulam namin. Maglagay siya ng gata para mas lalong sumarap. Binili po namin yan sa palengke, tatlong balot na kasi tatlong piraso ng niyog ang insaktong 1 kilo. Kung sa probinsya tayo nakatira, ito ay libre lang kung meron kang mga puno ng niyog. Naalala pa namin noon nagbakasyon kami, napakalat-kalat lang ang mga niyog sa gilid. Daanan lang ng mga tao dahil sa sobrang dami, pero dito sa atin halos binibili lahat. Si Mama ang magluto sa gulay habang si Papa naman ang maglata sa mais. Nung bago pang kasal sila Mama ay dun sila naninirahan sa probinsya. Kaya sanay sila sa buhay bukid hanggang pinanganak yung ate ko. Doon pa rin sila namumuhay sa gitna ng bukid na malayo sa kapitbahay. At dahil bunso si Mama, pinuntahan sila ng lola ko para kunin at dinala sa lungsod at hindi na bumalik pa. At ayan, sinalang na ni Papa ang mahiwagang kaldero kahit napakalakas ng hangin kasi may bagyo. Lumalaban pa rin ang apoy. Walang ulan pero malakas ang hangin. Gusto kasi ni Papa sa kahoy magluto para daw maubos ang kanyang panggatong na matagal nang nakastock at masarap din ang luto sa kahoy. At dahil kumulo na, binuksan ko para tignan kung luto na ba kasi medyo matigas na siya. Mas masarap ito iihawin pero sabi ni Papa magtanok daw siya kasi matagal na hindi nakakain ng ganito pagkaluto. At yun lang muna for today. Daghang salamat.